vlogs mga kabaloks mag general cleaning tayo mga kabaloks sa aming mga condenser no ito yung mga condenser natin kailangan natin linisin lahat kasi mag new year na kailangan mag new year ah, malinis lahat yung mga mga, natin, no? mga unit natin kailangan condition na condition para pag parang an ah, condition ah, abang pansa condition no ah, palihita palihita palihi tayo ng an, ah, linis Uh, let's go, samahan niyo ako mga kabaloks. Let's go. So, mga kabaloks, uh, actually may uh, naka-ready na tayo, no? Uh, ito na yung tubig natin sa yung compressor. Yan. Tsaka ito yung mga unit natin na lilinisin mga kabaloks, so, yes, siya, no? Napakagabok na nila. Yan. Magabok na yung plate, no? At ito yung uunahin natin ito. Kasi yan, napakagabok na mga kabaloks, no? Kailangan, yan lahat, lilinisin natin yan mga kabaloks Yan Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 pitong condenser yung lilinisin natin mga kabaloks Pero ito, ka kahapon pa kami nag-start mga kabaloks Ito, tapos na to Ito, nakakliningan na, na namin Saka yung dalawa doon Saka itong dalawa mga kabaloks Kasi kahapon pa kami nag-start Kahapon pa nag start Yan, na malinis na siya Yan, saka yan saka yun nalinisan na namin lahat yan ito, ito yung sa may receiving no uh, pressure yan no ito is kwanto siya sealer sa prep 1 yan ok na yan malinis na yan ito, dito yan mga kabalos dito na tayo sa kabila ito bali ang ano lang namin kulang namin nalinisan na lang mga kabalos ito na lang tatlo yan sa anti-rom sa packing no saka ito sa blast pressure ah uh, blast pressure yung pulang natin kaya let's go umpisa na natin let's go mga kapas restart na tayo Find the real, find the real me. So let's go. So this is a feeling. There's you know It's not on me. Now we show. We're coming <inaudible> Find the real, find the real me So let's go, this is the feeling But you know, it's time on the meaning Now we show, we're coming and we're Terima kasih Real me. So let's go This is a feeling Good you to know It's time for meaning Now we show You're coming with me. Find a real me So let's go This is a feeling Cause you know the side of meaning Now we show By the real, by the real me. So let's go. Yo, yo, what's up mga kabaloks? Kan po ay tapos na po tayo mga kabaloks nag cleaning all lahat sa aming condenser ng mga kabaloks, no? Kan, ah, talagang makin na siya, ole. Kuno na siyang gabok, yan. Yung fit niya is wala na, okay na. At saka yung malaki ay okay na rin lahat. Itong pitong condenser, dalawang araw natin nilinis mga kabalas no? kasi hindi lang naman basta basta tayo maglinis talagang malinis gawin natin ang lahat para malinis na malinis para maganda magandang maganda hindi magpasaway yung condenser natin no? mga condenser natin mga aircon hindi magpasaway uh, kailangan natin ng malupitang cleaning para condition condition na condition talaga yung andar nila yan araw araw kasi araw gabi kasi to umaandar kaya kailangan natin ng uh, magandang cleaning ay ibigay din natin sa kanila kasi yung trabaho nila di basta basa gabi gabi araw gabi ay andar nila no uh, maraming maraming salamat thanks for watching bye bye